Why you're alone here? Hmm? Oh, sino hinihintay mo? Hmm? Oh, ang bait nitong pusa na to, guys. Hmm? Sino hinihintay mo? Basa ikaw. Basa ikaw. Hmm? <laughs> Gutom ka? Tuzo, Tuzo na. Hmm, sino hinihintay mo dito? Ni Tuzo ah. <laughs> Bait ng pusa na yan guys. So, oh. okay. Mau. Mau Ba't ka malungkot? Ito lang mag dito. mimi, Ma? Mau? Mau, mau. Ba't ka malungkot? Hmm? Pawawa naman. Lagi ko itong nakikita. Pag nag-exercise ako, nag-walking. Walking. Hmm. Nabait siya, guys. Hala, bye-bye. Right, bye-bye. 拜拜。Bye bye. <laughs>